Oh, ayan oh. Nandito kami ngayon sa Villa Escudero. Good morning. Ayan, oh. Nakapasok ako rito mga 1987 yata. Tagal na.
Alin ang unahin natin?
Museum po.
O, tara, ikot tayo.
After po museum, doon po sa Carabao.
Ah, Paskong Pasko ah.
Anong oras sa Canada ngayon?
Oh, ayan oh. Nandito kami ngayon sa loob ng Villa Escudero. Wow, ang ganda pa rin talaga oh.
Villa Escudero, magla-lunch kami.
Ah, <laughs> ang ganda rito.
Aba, dito na kami sa ano ah.
Camera iiwanan?
Oh.
Uy, ay tayo makapag...
Huwag niyo na lang po gamitin pag nasa loob.
Ah, pag nasa loob na. Sa labas lang, okay lang ano.
Okay, sige. Kami na may obeying ano.
Oo, tama.
Oo, yan.
Ito, pink na pink oh.
Ah, Villa Escudero kami. Ah, magla-lunch.
<laughs>
Magla-lunch kami din eh.
Ganda rito oh. Yun nga lang, problema, bawal daw ang camera sa loob. Eh, syempre, susunod tayo doon. Yan. Okay. So, eto, sasakay tayo ng kalesa na hila-hila ng kalabaw. Ay, pero loaded na. Mestiza, no?
Ang pag-ibig kong lubusan, unawa sa puso ko ang pagsintang dalisay, laging wagas kahit mapagbintangan. Ikaw ang mahal ko, ikaw ang mahal kong tunay na tunay. Ang puso ko dapat sa pagsintang di mo alam. La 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 mo alam.
Dito pa lang garahe na natin.
Di na nakaya pang lumipad at ang Nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumagsak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na mahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang bibig na iyak. Ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Alright, there you go.
Kahit maputi na ang buhok ko. Isang kalamang sayaw ni Cola, isang pyesa ang saya.
At
Mananalamin at sa kalalakad ng pakendeng-kendeng. May
Ito pa siya.
Uy! Pamandi. Uy! Ang palalabasin at mananalamin at sa kalalakad ng pakendeng-kendeng.
Alright.
Ay, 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 o pag-ibig.
O pag-ibig!
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig!
Ay, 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 hanggang langit.
Hanggang langit!
Ang pangako ng
Ay, may sorbetes pa rito.
Magbibili ka kayo? Isang ube. Ay, walang laman.
Wala na naman.
Yung guide natin. Susunod ba tayo sa kanya? Sunod tayo sa kanya?
Hindi, dito tayo.
Ay, sorry. Ba't nga kami sumunod sa iyo? <laughs> Ay, hindi ko na makita eh. Ay, dire-diretso na lalakad.
Ito, medyo lagas-lasan na eh. So, malapit na tayo sa falls.
Ba't nga tayo hindi, ako naman nakapunta sa
Kaya ako tinanong lagi.
Ah, ito nga. Oh.
Ay, ako basta lakad ng diretso.
Ayan, oh, running water dito.
Kaya pala sabi niya,
Dahil na ulit yung ano, suso.
Hmm? Gusto sa dito. <laughs> Ayan. Oh. 1872 to 1937.
Pwede po magabili ng bag.
Ay, dadam, ang bag daw. Ay, ano? Hindi, yung bag na malaki.
Deposit your bags here.
Pwede din, sabihin mo na yung bag mo.
Oh, eto.
<laughs> Oh, eto.
Picture, sir. Dito, picture.
Diba, waterfalls, oh. Ganda. Ah, ito pala yun. Nakikita natin sa mga vlogs. So, eto na tayo ngayon. Oh, ang ganda, oh.
Go!
Oh.
Sa baba na kami maghubad, ano? Teka lang, ng tsinelas.
Maghuhubad ng ano?
Tsinelas.
<laughs> Tsinelas lang.
Picture po sa baba.
Ah, may tsinelas na gagamitin doon sa baba.
Hindi pa. Bali lagay po ng sinela.
Ah, so nakapaa lang talaga. Okay. Okay, tara.
Una pa sir.
So, ganito pala ang sistema rito. Magpapaa ka lang talaga. Kaya kung pupunta kayo rito, huwag kang mag-rubber shoes. Kasi nakatsinelas lang talaga dapat.
Hello guys! Welcome here at Escudero. Pwede na po mag-video?
Oh, ayan. Maganda rito sa Villa Escudero sa Tiaong, Quezon. Ah, dyan, oh. So, ito pala yung lagayan ng mga shoes or slippers yan, oh.
Hindi ka ko na kayo, sir. Habang ko kayo, sir.
Ah?
Una ko kayo.
Ayan, sige. Okay. Ito lang yan. So, nandito tayo sa Villa Escudero sa Tiaong, Quezon. Tiaong ba? San Pablo. Oh, Tiaong, tama. So, nakita nyo naman yung falls na yan, oh. Man-made yan, pero parang napakaganda, napakaayos ang pagkakagawa nila. The best, Villa Escudero. Napunta ko rito mga 1997 pa eh.
Ang tagal na po.
Oh, so second time ko ngayon.
Ah.
Yeah. Perfect, thank you.
Sir.
Yeah.
Okay, on.
But may hindi may iniwan yung shoes mo.
Ayoko magpaa.
Ah, pwede rin naman.
Saan tayo? Teka lang, ako kasama. Saan mo papakita yun?
So, ayan. Ah, pwede naman pala magtsinelas ka lang. Okay lang naman pala. Oh. Ito, magpapa tayo ron sa loob.
Sabi?
Parang required kasi sila magpaa eh.
Hindi.
Ha? Kasi otherwise, wag. Ah, pwede. Oh, pwede naman pala magdala ng tsinelas sa loob yan.
May parapol pa tayo guys.
Aba.
Meron talaga? Ay, tara daw!
Nasaan ako?
Ay, doon tayo. Kukuha tayo.
Dahan-dahan kayo madulas ng
Ito na.
Kailangan tandaan dyan?
Baba ka na, maaga naman mababa.
Ha? Pwede nang bumaba?
Babaw.
Aba, madalas kayo ha.
Ay.
Uy, lalim. <laughs> Malakas. Malakas yung current ng water, kaya medyo ingat-ingat din. Yung cellphone mo.
Ayos na, okay na, okay na.
Cellphone mo, baka maano.
Mga mas bagay.
Cover ng please.
Felicitas ka, te. Wala, wala. Wala pagpantay. Ito lang sinaw.
Ah.
Pineapple.
Pineapple, mango juice, mango shake.
May pineapple.
Pineapple. Sir.
Kaya kasi pag nalaglag to, uwi ka na nakapa ah. Okay lang. <laughs> Ayun na. Ito pa, hanggang doon. Ang ganda rito sa Villa Escudero. Yes. Ayan oh, daming pagkain dito.
Beef caldereta, Daddy. Chicken.
Ah, video na.
Hello guys! Welcome here at Villa Escudero, Tiaong, Quezon.
Tayo. Ba't paikot nga yung kayo tayo?
Iyo.
Ayan oh, nandito kami sa Villa Escudero. Hindi naman masarap dito.
<laughs>
Masarap na masarap. <laughs> Thank you.
Picture daw po.
Ay, oo. Picture pa daw tayo. Asa si
Thank you.
Daddy.
So hanggang anong oras po itong ano, buffet?
Hanggang 2, sir.
Hanggang 2. Ah, okay.
3.
Oh, hanggang 3. Oh, ayan. So mga kachokaran ko, hanggang 3 o'clock pala itong buffet dito sa Villa Escudero. Ayan.
Umuusok pa, sir.
Alright. Sarap ng mga pagkain dito. Ayan.
Akala ko mga
Ah, medyo madulas.
Madulas mo din yung
May lumot, may lumot.
Malumot din.
Oh, itong area na to, medyo ingat na kayo pag pumunta kayo doon sa may waterfalls. Kasi medyo malumot na yung ilalim. Eh. Oh, what's that?
Ang dulas, daddy.
Madulas, madulas, ingat kayo.
Ingat. Siguro may tsinelas. Picturean mo kami. Huwag kang humawak sa akin. Ako baka pag
Hindi, edit nyo pa yan, kinakat nyo pa.
Nag-edit na ako, nag-edit na. Ayan. Artikulo sa Villa Escudero. Oh, yeah. Alright. Oh, ang gaganda rito ng mga souvenir items. Hmm? Leather?
Mm.
Ganda.
Ito kontrabando. Parang hindi kayo mabati.
Nasa may plus open.
Dadala ko ng pasalubong si parang Johnny ko ay tayo. Ang bilis mo
Ito ma'am, sa harap ng building na ito. Tapos ang katabi ko lang yung Ramsey.
Oh, ang lupit ng jeep eh, no? Gawa sa saha, ano? Saha lang to eh. Di ba? Ay, kawayan. Kawayan pala.
Isahan nga po ito.
Saha, no? Yung Davao, no?
Very light material.
Oh. Okay, so see you later. Thank you very much for watching.
Freshwater pearls.
And please subscribe. Thank you. Okay, it's time to go.
Okay, libre ko lang itong ating mga guests.
Dahil tayo sa second.
Yeah.
Dili kayo. At sasabihin ay 1, 2, 3, sisigaw tayong ang saya-saya.
Ayan.
Okay.
Dali, dali.
<laughs>
Sige, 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 sige. Yung malakas kunyari.
Sige, sige.
Ang saya-saya.
Yan.
Hindi na
Tandaan nyo yung katabi nyo yan? Hindi na.
matandaan yan.
Yung sa solar, yung kasama si Hepe. Ay, opo, opo. Yung maingay.
Yung in-interview ko kayo kung kayo ay.